Hindi pa din makamove on ang mga Pinoy netizen sa hindi pagpasok ng pambato ng Pilipinas na si Michelle Dee sa top 5 ng Miss Universe 2023 na ginanap kahapon November 19 sa El Salvador. Naghuhumiyaw nga ngayon ang madlang netizens na niluto umano ang naging resulta ng naganap na Miss U 2023. Hustisya umano sa ginawang ito ng mga judges sa hindi nila pagpili kay Michelle Dee, dahil kitang-kita naman daw ang determinasyon nito at husay na pinakita sa nasabing patimpalak. Hindi umano katanggap-tanggap ito dahil sa mga nasungkit na award ni Michelle Dee, lalo't siya ang isa sa mga itinanghal na winner sa Voice of Change. Samantala, matapos nga ang Miss Universe, sa isang ambush interview ni Adam G. with Miss Denise White na isa sa 11 judges ng Miss Universe 2023, ay inamin nito na gusto talaga niyang makapasok si Michelle Dee sa top 5, pero yun nga, iisang judge lamang siya at meron pang ibang 10 judges. Maging ang judge na si Mario Bautista ay inaming gusto din niyang pumasok si Michelle Dee sa top 5. "Philippines was also one of my personal favorites. The thing is that we were 11 judges, and well, it doesn't matter if I give her a 10, if someone else or more judges were giving her a 6, I feel you also, I wanted her to be part of the top 5, saad ni Mario sa kanyang Instagram post. Anyway, generally ay proud na proud naman ang mga Pilipino sa ipinamalas na tapang at husay ni Michelle sa Miss Universe 2023 competition ay panalong panalo siya sa puso ng bawat Pilipino.